Uh, magandang umaga, yun. Si Onald. Samahan ko po kumuha ng ano, health card. So, pinarada muna namin yung aming tricycle doon sa uh, I-Mall. So, magkukumita lang kami para uh, ano, medyo mainit na. Tayo munisipyo. Lalakad na kami, papunta na kami munisipyo. Medyo mainit na. Dito na tayo sa munisipyo. Hmm. Ayun, yung Coliseum. Ayun. Laki. Mga papasyal tayo doon. Ayun, kuha muna tayo ng health card. Baka rin samahan niyo po kami. Ay, si Onald. Medyo nakakatulog sa jeep. So, iniwan namin yung tricycle namin doon sa ano para commute lang kami. So, ayan ah. Time check. nine twenty. So, kukuha tayo ng ano, health card para sa aking anak. Ayun. So, yun yung rebulto ni Doctor Jose Rizal. Yan yung Coliseum. Napakalaking Coliseum po niya. Ayun. Ah, pupunta tayong video dito para may pang-content tayo. Yun, mga reels. Yun, dami tao. Hmm. So, marami na mamasyal kasi dito. Kaya, ano. So, ngayon lang ulit tayo nakapamasyal dito. Yan. Yan tayo munisipyo. Yan. National. So, ta, uwi na tayo. Mga reels. Ronald. So, kaya, pasyal-pasyal muna pag may time. Ah, pauwi na tayo. Munisipyo. Tayo sa bahay ni Pare Consi, Jerry Lasian. Yan. Daan tayo. Mga walang tao, tulog. Ah, pauwi na tayo, lalakad-lakad muna kami. Galing kami sa Timag, Barangay Dos. Doon sa aking anak, sa Kapo. Sa, sa aking kapatid. Kay Pare Jerry Lasian. So, nakadaan sa kay Hepe. Sa sa mga yan. Init kasi. So, iikot pa kasi ako kaya di na ako nakadaan. Kaya doon tayo sa I-Mall. Ayun, yung ating tricycle nandun, takpan. Yung ating tricycle. Yun, yun. Yun, tricycle. Yun. Yung tricycle natin nandun. Tara, titingin tayo ng ano, mga baso. Tingin tayo ng tasa at baso. Ay, sa I-Mall.
Ay, Sonal. So ayan, titingin tayo na ano. Yun, mga kilala natin. Mga ka-reels, uwi tayo. Ah, pauwi na tayo. Yun. Oh, oh, nalo, may motor ah. Ah, pauwi na tayo. Maaga. Ito na tayo, ayan, tumingin na rin tayo na ano. Hindi ko na videoan yung lasona saka yung ating rambutan. So yan, hanggang dito lang yung aking video. Maraming maraming salamat sa pagsama. Bye-bye!